Mga beshi, isa na namang mapagpalang araw sa ating lahat and always think positive. So, ngayon, uh, may i-share lang ako sa inyo. Uh, ako kasi yung tipo ng tao, mga beshi, na hindi talaga ako pala simba. Yung, yun bang ano, uh, sabihin, I'm not ano naman ha, I, I'm not proud ha, na sabihin, pero yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo na hindi kasi ako yung uh, church goer na tao. Pero nagdadasal ako palagi, kahit saan, kahit nasaan ako, pwede naman tayo magdasal eh. Pero may time talaga na uh, hinahanap-hanap ng mind ko yung pupunta sa simbahan, tapos magdadasal. Kaya ito, nagpunta ako ngayon dito sa, actually, pinagtanong-tanong ko lang kung saan may malapit na simbahan dito sa may Pag-asa. Kasi nga, di ba, kumain ako. Uh, yun, lumabas-labas lang ako and then ito nga, sabi niyo, dyan lang po sa may gilid. So ito, uh, nakapunta tayo dito sa may Santo Niño Parish. Uh, Molino, Santo Niño Molino. Santo Niño de Molino Parish Church. Ayan yung entrance, daan na siya ng mga tao. Then, ito yung sa pag may sasakyan ka, yan. Tapos sa kabila yung exit. Ito yung loob niya. Uh, nag-mute na lang ako kasi may activity sila. Nagtanong naman din muna ako kung pwede ako mag-video pero okay. Ito palang simbahan na to ay uh, itinayo or kinons- kinonstruct siya noong nineteen eighty-four. So, matanda lang pala sa akin ito ng one year. Uh, ewan ko, hindi pala. Kasi natapos naman daw siya ng nineteen ninety-four. So, ten years in the making. So, nasa tatlong dekada na din pala ito. Parang ako din. So, sa nakikita ko, mga beshi, yung style niya, uh, parang gothic style. Hindi man ako architect ha. Pero, syempre, may konti naman tayong nalalaman. Kung di ako nagkakamali, parang siyang gothic style. Tapos mga beshi, napapansin ko lang ha, correct me if I'm wrong ha, lahat ng Santo Niño, Santo Niño na church, malalaki siya. Kasi nakarating na din ako sa may Antipolo, Santo Niño, uh, doon. Malaki din yung simbahan nila. Tapos yung, ang pinakamaga, ang napapansin ko pa, ang ganda ng mga facade ng, ng Santo Niño Church. Or yung mga front, ano nila, uh, view. So mga beshi, eto na, uh, ito yung gilid ng simbahan. So nakikita nyo, sa palabas na tayo ngayon.
Uh, meron kasing activities na ginagawa yung mga taong simbahan. Kaya medyo nahihiya-hiya din tayong uh, mag-video. Although, nagpaalam naman ako kung pwede and okay naman daw, walang problema. Pero syempre, nirespeto pa din natin na hindi tayo makaabala sa kanila. May taas sila dun yung mga choir siguro. Ayun, bago naman tayo mag-video, uh, syempre nagdasal naman tayo. Share ko lang ulit ha mga beshi. Actually, pag pupunta ako ng simbahan or kahit nagpe-pray ako, I never ask. Hindi ako humihiling. Kasi ang tanging ginagawa ko na lang talaga, nagpapasalamat ako. Doon sa mga ayaw maniwala, okay lang. Pero at least sinabi ko sa inyo, hindi na ako humihiling. Nagpapasalamat na lang talaga ako. May isang bagay lang talaga akong hinihiling. Ayun ay ang uh, makasama ko pa ng matagal ang aking father. Yun lang. Yun lang kaisa-isang bagay na palagi kong hinihiling kay Lord. And then, hindi na talaga, uh, nagpapasalamat na lang ako sa lahat-lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ko. Yun lang. Sa lahat kasi para sa akin sa buhay ko maganda eh. Kaya, ayun, nagpapasalamat na lang talaga ako. Nagpapasalamat ako sa mga problema na dumadating, sa binigay niya kasi nagiging matatag ako. Basta mga ganun. Yan ang aking point of view. And of course, asking for forgiveness. Tapos yan mga beshi, uh, ano yan, uh, Monument of Our Lady of Fatima. Hindi na lang tayo masyadong lalapit kasi na- nakakahiya naman kay kuya. Baka ma-disturb natin. Puntahan natin yung may mga nakikita kasi ako dyan, parang pwede ka magtirik ng kandila. Tapos ito yung mga, ang gaganda ng mga halaman. Alam niyo naman ako mga beshi, uh, mahilig sa flowers and plants. So ito nga yun, pwede ka magtirik ng kandila. And babalik na tayo. Nandun pa din si kuya. Ayan, elevated kasi itong Santo Niño Church. So ayan, ang isa sa mga view sa gilid. Ayan, may mga parking. Kasi ang alam ko may school dito, yung private school. Eh, mga beshi, ito yung uh, gilid ng simbahan. So medyo pauwi na din tayo. Ayan, may mga estudyante. Ayan, may mga puno din. So nakakatuwa. Maganda, maganda din yung lugar. Pwede siyang So mga beshi, ayan, napauwi na tayo. Uh, malapit na tayo sa may exit. And eto, uh, may nakita ako. So, I think it's a mother and child. Or father and child. Oh my gosh. <laughs> Akala ko mahulog na ako. Ayan. So, ayan yung harapan kanina. Ayan, palabas na tayo mga beshi.
Bye, Santo Niño Parish. See you again. Let's go, mga beshi. Ay, teka, teka. May nakita akong parang magandang view. Ito, ito. Yan. Ganda niyan. Parang natuwa lang akong tingnan kasi ang ganda ng langit eh. Oh my gosh. O, di ba? At ihahakbang ko ng aking mga paa palayo. Heto na, ihahakbang ko na. Ayan na, dahan-dahan ko nang hinahakbang. Ayan na, isang hakbang pababa na ang aking nagawa. Salamat sa panonood mga beshi at sa mga bago kong subscribers.